Ah, Tanigue. <laughs> Siguro po ay isang kilo lang po ito.
Maligo ako sa dagat ha, please.
At ayan po, at ito na po yung kinita po ni Tito Ninyo, nag twenty-four oras.
Like the eagle's egg.
At ayan po, at nandito po kami ngayon sa tabing dagat. Ayan po si James. Walang pasok si James. Uh, at nag-chat na din po sina Tito Ninyo na parating na daw po sila. Kaya po kami ay pumunta na po dito sa tabing dagat. Uh, sila po sa laot ay nag twenty-four oras. Alas nuwebe po sila ng umaga kahapon umalis. Uh, ngayon ay mag alas diyes na po. Mahigit ano na, twenty-four oras.
Maligo ako. Mainit. Ma.
Sana po ay marami. Kasi sobrang laot po yung pinuntahan po nila.
Maligo ako. Maligo ako.
Ayan po, sobrang linaw. Kitang-kita po yung mga buhangin po sa ilalim. twenty-four oras. Ang init na ng puwet nila. Sigurado yun, mga gutom na sila. Kaya dahil po yung baon po nila kahapon ay panghapunan lang po nila. Pero yung, pag, yung kanin po ni Tito Ninyo ay dinagdagan ko na po yung kanin niya para hindi naman po sila masyadong gutom.
Maligo ako.
Pero may dala na din naman po silang ano, uh, tinapay.
Ma. Papa na nabasa. Pagdating na lang ni Papa.
Bagong gupit si Kenken.
Pagdating ni Papa ha.
Opo. Mamaya na. Ah, mabababad ka lang eh.
Opo. Pagdating na lang ni Papa.
Ngayon po yung mga bata ay wala pong pasok.
Ay, pag nabasa ako eh, maligo ako ah.
Ha? Ayos ka.
Pag na, nabasa ako.
Pag nabasa ka, maliligo ka na.
Opo.
Hmm.
Nabasa nga ako eh.
Sinasadya mo lang mabasa ka eh.
Ma, maligo ako.
Hindi.
Sige na, please. Ano pa? Sige, please.
<laughs> Alam na alam mo talagang kiliti ni mama ha. Sabihin mo sa kanila kung papayagan kanila.
Ha?
Sabihin mo sa kanila kung papayagan ka kanila.
Mama! Sige. Mali. Pag nabasa ako eh, ano, maliligo ako?
Sabihin mo, tanong mo sa mga subscriber mo kung papayagan kanilang maligo sa dagat.
Maligo ako sa dagat ha, please.
Please po. Ano po, papayagan ko po ba si Kenken maligo? Tsaka si James.
Ay, sumagot sila Kin. Huwag daw. Huwag ka daw maligo kasi malamig.
Ma, nilum... Ma, nilimutan lang ako.
Hmm?
Ano na maliligo? Ma!
O sige na, maligo ka na.
Bala ka!
Tingnan nyo kung ano ha, wag nyo na tanggalin yung ano, chinilas nyo. Tayan po at may mga parating na po ng mga bangka.
Huwag natin muna basta. Nangurikan lang siguro yan. Tingnan ko baka may huli nangurikan.
Ay, hindi si Papa! Naka-blue! Naka-blue!
Parang hindi pa po sila yung mga na, nangawil po dito yan sa tabi. Yung mag, na, ano, ang tawag dito, ang nilaot naman po ay Tanigue. Nangurikan, tawag dito.
Tongtong?
Tong! Totong! Itong!
Dito na po yung isang kabarkada nila pala. Balyaran. Kasunod na rin yan po si na Tito Deo at si Tito Ninyo.
Oh, dati ko pa yung tinapon. Pero meron
Puntahan po muna natin yung isang bangka.
Nandito na kami.
Ito po yung ano, isang kasama po ni na Tito Ninyo nung umalis kahapon. Atin po sisilipin yung kanyang bangka. Babalik po kami dito sa pwesto ni na Tita Ago. Buti po at nandito na din po sila sa tabi at ngayon po ay sobrang hangin na. Nararamdaman na po yung lakas ng hangin.
May naliligo na tatay!
Kaya po sisilipin po natin yung isang bangka.
Buti may barangiti ka.
Ha?
Malaki ninyo yan? Para may halong pusit ah.
Nangipit? Malamig na, hindi na kaya. Sige, Ruby. Eh, maaga siyang umuwi.
Nalooban siya ng ano,
Nalooban siya ng mapya. Op, op,
tubig.
Ah, marami, ah, dami-dami din pala yung ano, pusit niya.
ta, ta, ta.
O ding ah, kuha kong dalawa ding ah.
Sige, Ken. Sige.
Babalik na po kami dito sa pwesto namin. Tatanong na rin po si Tito Ninyo. Medyo malayo-layo pa kaya hindi po hindi pa po kaya ng ating zoom. Tayan po natin, at nandito na rin po pala si Manong Intoy. Tingnan po natin kung may huli siya. Mayroon, Nong? Nong, mayroon? Man?
Mayroong flying fish na kabawa.
<laughs> Hindi ka naman yata nagtanigi eh. Ha? Wala.
Kala ko hindi mo nararamdaman.
Ano, asan? Ano yung buhok niya hindi nabasa?
Oo, parang Ayan na sila. Nag-uunahan na.
Sino na una?
Ewan, di ko.
Di ay.
Ayan na sila. Sabay din po niya si Uncle Paos. Sobrang init, mayroon na pong dinaing si Tito Nicho. <laughs> May dinaing na siya.
Madaing na yung ulam nila.
Nadaing na yung ulam nila. <laughs> Grabing init.
Tay.
Ito naman po yung kanyang huli. Ano to?
Ay, puro isda yan.
Ah, tanigi. <laughs> Siguro po ay isang kilo lang po ito.
Hindi, pwede lang yan.
Hindi pa lumaki. Ulamin na lang namin to. Makatikim ng tanigi. Kung anong lasa ng tanigi.
May sibil ka daw? May bibili, sibil.
Lalaki.
Lalaki.
Awan eh. Kala ko kung
Ayan po yung puro, eh, isda ni Tito Ninyo. At meron din po siya dito ang talakitok na dilaw.
masarap yan.
Wow.
Talakitok yan sa ano, sa payaw.
Ito pa pala, isang isda pang isda. Wala na, nak. Ayun pa, oh, ito. Ito pa. Puro isda yata ito. Ayan po yung huli po ni Uncle Paos. At medyo marami-rami po yung pusit niya.
Saan nyo na lang?
Lipad pa yan.
<laughs>
Pa, ako din. Ano yung ano, yung dito.
Ito na po ang huli po ni Tito Ninyo. Kanyang pusit.
Uy, may buniwan pa.
Ay, may isda, may isda pa. At mura daw po yung bonito.
Anong gusto mo? Bonito.
Mura-mura ng bonito. O yan, iwan mo na yan. Tama na yan. Ayan po, iniwan po namin itong pang-ulam namin.
Tama na yung bonito niyo.
Ang kanya pong isda ay...
Oo.
Ilan yan? Five?
Bentoy.
Five, five.
Five, five.
Ka na kay boss mo. Pay, dalawa, pay, ano, pay.
Five, five, two na.
Five, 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 five.
Sige, pay. <laughs>
Nahiya pa si Pay Pay mo ah.
Yung kanyang pusit.
Fifteen five.
Ay, kaya mo pala eh.
Ah!
Pagkuan.
Nineteen.
Dali, ang kilo po ay nineteen.
Wala na.
Alawas isang kilo.
Hindi na hugasan na.
Yan na, yan na lang?
Oy, wala mo maiwan.
Joanna, parang, parang bagong gising ah. Joanna.
Siya ng buhok, ito lang niya.
<laughs>
Ken!
<laughs> Init ang puwet.
Hmm, oo ah.
twenty-four oras kayo, no?
Parang ano na nga yung ano?
Mahigit na.
Hindi naman.
Hmm?
Hindi naman.
Alas nuwebe ata kayo kahapon umalis. Alas nuwebe. Ano na ngayon? Mag alas diyes na.
Oo nga pala.
Oh, mahigit na.
Hindi ko na naramdaman. Paano naisip?
Tayo na po at si Miko na po ang maglilinis po ng
Naisip ko kasi yung tanigi eh. Kaya di ko na namalayan yung tanigi naisip ko.
aling tanigi.
Yung huli ko.
Si Malit?
Oo. Sabi ko kikilawin ko to doon sa Las Babay.
Bakit? <laughs> Kikilawin lang natin yan.
Oo, kilawin ko.
At yung po palang maliit na tanigi ay kikilaw po daw po ni Tito Ninyo. Parang ano ata ah.
Ha? Ewan ko, para ako naglilihi doon.
Buti nakahuli ka na. <laughs>
Naglilihi siguro yung kabit ko.
Makakatikim din ng tanigi.
Ha? Oh, nakakatikim ko naman ng tanigi.
Kasi pag malaki pong tanigi ang mahuli ni Tito Ninyo, hindi po, hindi po kami nakakatikim.
Binta.
<laughs> Ibebenta.
Pag maliit yun, hindi na.
<laughs> Pag maliit, yun nakakatikim kami. Lalo na pagka ganun kala, kaliit laang po. Ayaw niya maligo? Pare, hindi siya sanay dito sa tubig. <laughs> Ayaw niya maligo. Joanna, uwi ka na?
Para lang kami, para lang kami magkabarkada ng Gilpangos. Mas makalabas mo.
Kami po ay pauwi na. Ayan po yung mga i-deliver po ng mga pusit. Ilang ano yan bangka?
Tatlo.
Tatlong bangka po yan. Tsaka ito po may tanigi. Kanina tong huli?
Eh, dito. Jose.
Ah, dal- yan dalawa? Isa. Ito po pala yung isa ay huli po ni Tito Jose. At ayan po, ito na po yung aming inuwing ulam. Ah, kawawa po yung mga lumaot. Halos twenty-four oras po sila sa laot, pero si seventy na lang daw po yung isang kilo. Kaya ito po ay, yung limang kilo po ay pinakilo na rin po ni Tito Ninyo yung isda. Ito naman po yung isdang tanigi. Buti po at medyo marami-rami po yung kanyang pusit. Naka nineteen po siya. Sobrang laot ng isda ngayon. At buti po nakauwi kaagad sila at ito na po yung malakas na, pa, na hangin. Nararamdaman na naman. Sinundo po ni Tito Ninyo si Tito Deo sa ano. At andito pa po yung isda niya. Wow! Ang dami! Ang daming pusit. Meron din po siyang dorado. Wow!
Dorado at saka bonito. Ayan po, hindi na po nila papakilo ata ito. Sobrang mura po ng bonito. So seventy na lang isang kilo. Ayan po, sinabawan ko lang po itong ating isdang talakitok at saka nilagyan ko po ng unting talbos ng kamote at saka konting bitchin. Ayan po, at mm, hindi ko na po nilagyan po ng sampalok. Ayan po ay papatakan na lang po ni Tito Ninyo ng kalamansi. Tama-tama po at gutom na gutom na po siya. Tayo po ay nakaluto na. Tama-tama po tayo po ay mayroong kalamansi. Ito po ay papatayin ko na. Ito po yung aming ulami, ulamin ngayong tanghali. Lalagyan ko na po ng kalamansi. Wow. Talagang gutom na gutom na po si Tito Ninyo. At ayan po, at ito na po yung kinita po ni Tito Ninyo nag twenty-four oras. Ayan po, ito po yung kanyang ano, konsumo. May, na minus na. Bali, ito po yung kita niya, three thousand five hundred seventy minus one thousand konsumo niya. Ang natira po ay two thousand five hundred seventy. Sobrang hirap po nila sa laot. Ang tagal po ng ano. Eh, mo, ang pusit po ay, ang isang kilo po ay one sixty. Eh, halos naman po ay yung iba pong kwan, halos wala naman pong nahuhuling pusit. Ito naman po yung baral po niya ay five point three. Ah, isang daan na lang po yung isang kilo. At kaya naman po yung aming isdang bonito ay hindi na po namin binenta ay ang alam ko po ay seventy na lang po isang kilo. Ayan. Kanyang kinita ng twenty-four oras. Sobrang layo, sobrang laot po ng kanilang pinuntahan. Wala pa po yung bayad po dyan ng charge at gawa po ng nasira po yung battery po ni Tito Ninyo, kaya po siya ay nagrerenta po ng battery. Kasama na po yung charge. Bali ang charge po ay one hundred. Kaya po kami po ay kakain po ng hapunan. Simpleng hapunan po namin. At yung ulamin po namin ay ito pong kinilaw po na tanigi at saka ito pong pinirito.
Na script da.
Pinirito pong isda.
Da.
Kain po tayo.
Three, four, five. Five na tayo eh.
Ha? Five lang ba tayo?
Opo.
Ganun.
Kain po at late na po kami naghapunan.
Sila James na tatlo.
Kain po. Nak, lagay mo nga muna doon.
Gawa na ng inuman ko na. Nagawa na ng inuman pa yung ano, naglaotan.
Saan? Nag, nag, <laughs> uminom pa po sila.
Yung naglaotan.
Kaya po kami ay late na naghapunan.
Kain po. Wow.
Amin one hundred.
Hmm.
Joke lang.
Ano one hundred?
Di ko nung.
Ubusin mo yung kanin mo, ha? Sarap pa tong kinilaw mo.
Aray ko, ang init.
Ito na lang po yung natirang kilawin niya namin at mm, pinulutan na po nila. <laughs> Pinulutan na po nila yung iba.
Yung
Kain po. May bisita pa yata tayo ah. Sino yan?
wala. Ano yan? Deliver tubig yata yan.
Hmm? Ah, doon sa kabila.
Sabi na.
Hmm. Sarap.
Kain po tayo.
Kain po tayo.
Sarap ng kinilaw na tanigue.
Sarap na.
Hmm?
Ang sarap.
Sarap.
Apo.
Paano hindi masarap?
Pero mainit.
Sa'yo, ulam mo ay egg. Masarap talaga ang egg, ano?
Aha.
Pwede na akong titikim ito. Konti lang. Pero masarap. Ang sarap talaga.
Mm.
Very delicious. No?
I like the eat the egg.
Ay! <laughs>
I like the egg, the egg, the egg.
Napa-English na naman si Ken. <laughs>
Kumain ka ng isda para lalakas ka, hindi yung itlog.
Mm.
Siya po, si Ken Ken po ay nagpaprito pa ng itlog. Yun daw ang gusto niyang ulam.
Ken, Ken.
Mm.
Bakit ang galing-galing mo mag-English?
Kasi marunong, kasi kumain akong gulay.
Ganun pala yun. Ano sabi ng teacher mo ah?
<laughs>
Kumain ng iyo.
Nang
Yung iyo.
Yung sarili, hindi, hindi na magpapasubo sa mama.
pag guma... Ganon?
Opo.
Opo.
Hmm, pala.
Pag naubos ko, ang ulam ko, ang egg mauubos ko.
Hmm, ganun ba yun?